Guys, magandang hapon ano, and again uh, uh, welcome to Mechanical Engineering Vlog. Ngayon guys, ang uh, topic natin ay about sa spark plug ano. Ano ba ang uh, spark plug? Ano ba ang kanyang uh, purpose sa uh, four-stroke uh, gasoline engine or uh, yes, uh, combustion engine ano? Ano bang gamit ng ating mga spark plug Uh, sa isang uh, gasoline? So guys, ano, may iba't, may iba't ibang uh, tayong uh, spark plug na ginagamit uh, bawat uh, motor uh, or uh, sasakyan, may iba't ibang uh, uh, design ng spark plug ano guys. So ang spark plug guys, uh, kung uh, babalikan natin yung ating uh, uh, kum, uh, internal combustion engine Otto cycle. Uh, so ang Otto cycle, di ba, may meron siyang four stroke. Bali, uh, ang una yung intake, uh, intake stroke kung saan ay <clears throat> mag-open yung ating intake valve at uh, papasok yung ating uh, ating air and fuel mixture ano guys sa ating uh, cylinder pag open ng ating uh, intake valve. So after ng intake valve guys ay yung tinatawag na combustion stroke kung saan ay aakyat na naman ang ating piston sa ating uh, chamber ano, combustion chamber. At uh, doon sa combustion uh, chamber guys, at, at sa compression process niya, compression stroke niya, ay uh, doon magkakaroon ng heat addition. At uh, yun na nga ang pinaka-purpose ng ating uh, spark plug ay siyang mag-add ng uh, heat ano, heat addition sa uh, compression stroke ano guys. Siya yung magpo-provide ng uh, spark sa ating uh, air and fuel uh, uh, mixture para magkaroon ng uh, ignition. At uh, yun ang magka, mag, uh, magiging dahilan para magkaroon ng uh, uh, combustion ano ng uh, ating uh, air and fuel sa uh, ating uh, chamber ano, sa doon sa uh, ating uh, cylinder. Magkakaroon ng spontaneous uh, combustion para magkaroon tayo ng uh, power stroke na siyang uh, magpapaikot ng ating crankshaft at uh, at the same time ay uh, mag uh, i-convert niya yung uh, rotational uh, uh, um, linear motion uh, ng uh, piston to rotational uh, movement ano, para tumakbo yung ating mga motor ano guys. So yan ang main purpose ng ating uh, yung mga spark plug ano. Eh, makikita nyo guys yun, no, nakakabit yung ating spark plug doon sa uh, katabi ng mga intake valve at saka sa, sa takip ng uh, cylinder ano ng ating uh, Doon mismo sa combustion chamber na doon kung saan doon nasusunog yung ating uh, fuel, ano, doon na uh, provide ng spark yung ating uh, or nag-a-add ng init yung ating uh, mga spark plug. Bali per, uh, per piston guys, kung ano ba four stroke yan, uh, four piston guys, so apat din ang kanyang uh, spark plug, ano, kung dalawa, dalawang spa, bawat uh, cylinder guys ay may isang piston, ano, kung multi-cylinder siya. So depende sa dami ng uh, piston ang dami ng ating spark plug, ano guys. So yan ang talaga ang uh, pinaka-purpose niya sa <clears throat> mga autocycle, ano. Uh, yan ang doon sa compression stroke, doon magkakaroon ng heat addition para magkaroon tayo ng uh, yung tinatawag na spontaneous combustion ng ating fuel. Uh, magbigay siya ng power na ko-convert yung um, heat energy ng ating fuel to mechanical energy ta, para mapatakbo niya ang ating mga sasakyan, ano guys. So guys, sana nakuha nyo, ano, na yan ang um, pinaka-function ng ating uh, spark plug sa isang uh, gasoline engine, ano, um, to provide the necessary spark or ignition para masunog yung ating uh, air and fuel mixture sa combustion chamber. So guys, maraming salamat ulit, ano. Sana may napulot kayo kahit na maikli lang ating ba, ba, uh, ating vlog, ano guys. Basta itong sinasabi ko sa inyo guys ay uh, ang spark plug may iba't iba ring uh, klase yan. Depende sa depth ng kanyang thread, sa haba ng uh, thread niya guys, ano, at saka yung spa, yung gap niya guys. So iba-iba yung bawat uh, uh, brand or model ng motor, may kanya-kanyang uh, spark plug, ano guys. So guys, maraming salamat ulit at uh, magandang araw sa lahat.